Ay, magkahanap kami ng aming...
Chicharon.
Magkaiba yung supot niya, pinagsama ko lang sa supot.
Mm-mm. Parang plastic, no?
Magkaiba yung supot. Magkaiba yung supot nito, pinag pinagsama ko lang sa supot.
Parang plastic, eh, no? Pero pag naluto, chicharon.
Hmm. Tingnan, tingnan natin.
Walang amoy. Ay, meron.
Baka lalagyan pa ng asin pag
Lalagyan ng asin.
hmm, baka pa.
Hmm. Ito, atay ng manok.
Chipda, Arabic chipda.
Ang, anong chipda?
Chipda. Yan, yung mga, oh.
Itay? Atay? Chipda ito.
Meron din, chipda.
Chipda. Batikolon.
Dati ko lang. Ano ba ito?
Ano yan?
Ay, suka.
Suka. Ay, suka ni baby. Hmm. Papadala ko nito doon. Tapos pagdating doon, no, gagawing laruan ng bata kasi di nila alam. <laughs>
Lalagyan niya. Meron ko sa Pilipinas dito. Meron, kaya lang iba-iba.
Wala, di ba? Wala, no?
Meron din. Kaya lang din tayo malapit sa bayan sa mga, punta ka sa aming mga bakery na mga, mga harina, mga tinapay, mga ganitong chip, meron din.
Baka, siguro sa amin wala. Pero sa ano, sa, sa Manila meron.
Meron din. Meron din. Kaya lang.
Marami.
Sa natin
Doon sa ano, si Debbie, doon marami ka makikita mga ganito. Mga klase-klase, no?
Hindi pa nga yung tubig eh.
Mahina lang yung ano ako eh.
Ay, tubig, mantika.
Tingnan natin, no? Ay, itsura pang lumaki. Ay na, lumaki na. Tumubo na yung ano. Chicharon na. Laki. <laughs> Ang cute. Pwede pang pulutan. <laughs>
<laughs> Kaya nga. Ayan na nga.
Pulutan.
Ito ay, Kleenex.
<laughs> Ayan na.
Ito, Kleenex. Ito, tissue.
Kleenex, Kleenex.
Ba't hindi na mak... Kleenex.
Ito tissue, Kleenex na. Yung pangalan dito. Ayan, saan ba ilagay?
Alay, eri pala, eri pala.
Dito lang.
Diyan, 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 diyan.
<laughs> Ang laki. Ah, from this to this. <laughs> Yan.
Makabili niya ng marami, ay pakargo.
Oo nga. Bibili ako ng...
Oh, sunog na.
Pwede na negosyo dun.
Ganyan lang kaya lang siya. Ah, ganyan lang siya.
Hindi, kulang yan sa init ah.
Hmm.
Di nakakasya. Lalaki yun. Di ba lumaki yung isa? Ayan, lumaki na yung ano. Ano.
<laughs> Ganyan pa.
<laughs> Nagulat.
Ganyan pala yun.
<laughs> Nakakatawa. Natutuwa ako. <laughs>
Ganyan eh.
O, di ba? Ang ganda.
Baka stick ng kahoy nga.
Meron ba tayo?
Yung, hindi, doon, doon, doon.
Doon? Ah, ah, ano, meron, meron. Ito?
Ayan, ayan. Mabilis lang.
<laughs>
Yan, pwede.
Pambatikolon. Aray, kainit. Buti di tinago ang kape ngayon. Mm-mm. Sobrang dami. Yan. Ang laking bilis, no?
Hmm. Ah, ito ba, May?
T V Moy?
Ah.
Yan lang. Akin na, te. Sabar! T V Moy! T V Moy! T V sura-sura?
Ito mabilis, mabilis mag-ano.
Hmm. Yan na. Si pink yung isa, di pa naluto masyado. Yung pink. Hmm. Init. Cute na. Ang cute.
Ang ganda ng pulutan, oh. Gin na lang kulang.
Video.